Hi everyone! Kumusta po kayo? Sunday na po dito ulit sa Florida at katatapos lang po namin sumimba at hindi po namin talaga maatim na nakikita na lang po namin yung mga basura po talaga sa mga bakuran dito sa community. Kaya nag-take pa rin kami ng time para magtingin-tingin sa paligid at para baka sakali makakita na naman kami ng mga ibabasura na naman nila for this weekend. So, ayun. Tingnan natin kung ano-ano yung mga nakuha namin ngayong kahapon, Saturday, at ngayong linggo ng umaga. So, ito, tingnan natin ngayon. So, tingnan nyo naman po. Itatapon nyo po ba ito? <laughs> So, it's a big traveling bag. Okay? So, travel bag. Makikita ninyo, no? Malalagyan ng mga gamit sa sasakyan, yung mga pang-overnight. So, kung makikita ninyo, pa-box siya dito. Ayan, oh. Napakaganda. So, yan. Ang first natin, ito yung green travel bag. So, second, ito. Grabe talaga dito. Sobrang tuwang-tuwa dito yung misis ko. Kasi, tingnan nyo naman po, may mga plastic pa yung mga tags niya para hindi nagagasgas. Estee Lauder. Estee Lauder na brand. Hindi ko alam yung brand na yon, pero mukhang nakikita ko siya sa mga outlet doon sa mga mamahaling mall. So, ito po siya. Look. Napakasosyal. As in, parang bagong-bago pa. See? Napakaganda. So, ayan. Yan yung second item natin sa basura. At ito, sa loob ng red, nakita namin to. Sabi ko, "Ano kaya to?" Bago pa, as in brand new po. Okay? So, akala ko, nung una, it's a body bag. Kasi sabi ko, "Uy, tamang-tama." Kasi sabi ko, "Bakit ang bigat? Napakabigat ng body bag na to." It's Samsonite. Samsonite po yung brand. So, ayan. So, tinry kong buksan. <laughs> Kasi sabi ko, "Bakit ang bigat? Baka mamaya may mga dolyar, ano." So, pagbukas ko, mas nagulat talaga ako. Kasi, paano ba yan? Tingnan natin. Ayan po siya. So, isang malaki din po siyang travel bag. Tingnan niyo po. Ayan. Isang malaki din po siyang travel bag na nafo-fold para mas makasave ka ng space kapag itatago mo na sa mga drawers or sa closet mo. So, see? Oh.
Napakaganda. Kaya nga sabi ni <laughs> Mami, tamang-tama. Kasi pag nagkaroon ng opportunity na mag-travel sa ibang states, tig-iisa daw kami. Para kay Daddy, para kay Mami, at yung green ay para kay baby. So, ayan yung third item. Plus ito, yung pinaglalagyan niyan. So, ito. Yan o. Siguro, pag may picnic, pag may picnic, lagayan ng mga dalang mga gamit at mga pagkain. So, napakaganda din. So, nalabhan na ito ni Mrs. kanina. So, ang ganda, di ba? Okay. Ayan. Balik natin. Okay, na-disinfect na to, itong mga bags. Kasi ito ay nung nakaraan pa. Tapos, ito, ang pinaka gusto niya. Kasi, tingnan niyo po, authentic Coach. Ayan, nagkaroon pa rin po kami ng encounter dun sa mismong may-ari na magtatapon po nito. So, sabi niya, eh, may stain daw. As in, gently used daw ito, pero may stain daw. Na hindi naman namin makita yung stain. Kung meron man, siguro yung nasa loob. Yun yung stain. At saka yung nandito sa sole. Pero, wala talaga. It's an authentic Coach. Nakalagay pa nga dito, naka-promo sale siya. Coach New York, naka-sale siya from $200 to $144. So, kulang-kulang 7,000 piso, no? So, ito po siya. Authentic Coach. See? Hindi talaga namin makita yung stain. Siguro nasa shoelace. Ito, nasa shoelace. Medyo madumi yung shoelace. Pero kapag nalabhan at kasyang-kasya kay mami. Hindi na niya alam kasi <laughs> hindi niya to size. Pero nung sinukat niya, kasyang-kasya sa kanya. So, ayan. Coach shoes na or sneakers. Ayan. So, ito pa. Ito naman, grabe yung bahay nung may-ari nito. Sobrang talagang ganda. Sobrang ganda nung community. At grabe yung bahay. So, ito, mga glasses. Look. Mga iced tea glasses. Ito, yan. Partner siya. May mababa at may matangkad. O, di ba? O, yung pagpili daw ng basong gagamitin depende sa height. So, ito lang lagi ang <laughs> magagamit namin. So, ayan. So, at madaming, madami siya, ha? Madami siya. At grabe ha, itatapon pero naka-bubble wrap. <laughs> Itatapon pero naka-bubble wrap para siguro sa basurahan, yung hindi na mabasag at makasakit pa dun sa mga pumupulot. So, ayan. Mukhang, actually, parang hindi nga nagamit, mami. Oh, ang dami niya.
Oh. At puno pa to. Oh. Buong eco bag. At ang kagandahan pa nito sa pamamasura, nakakakuha kami ng mga eco bag. So, ayan. So, hindi ko na iisa-isahin kasi magtatagal tayo masyado. Basta pare-parehas yan ng mga... At ito pa. Ito. Ito lang naman po ang mga itatapon niya. <laughs> Oh, look. Oh, ito po ba ay basura niyong maituturing? Kung meron man lang pong scratch, grabe. Samantalang ako yung ingat na ingat kong mga cookware sa Pilipinas. Ingat na ingat ko na yun ha. Ginamit ko na yun for over a year. Pero mas mukhang bago pa po itong itatapon niya. <laughs> Mukhang bago pa. At ito ay mukhang Rachel Ray Porcelain Cookware. Durable Non-Stick Performance. So ito po, ayan. Makikita nyo sa handle, hindi siya basta-basta. Pangmalakasan siyang mga lutuan. Ayan. At hindi lang yan ha. Set po siya. O look. O, di ba ga? Pwedeng pambulalo, pwedeng pang nilaga, pang sinigang. O, ayan. Pakita mo nga, mami. At syempre, kung mga sauce, kung may mga sauce naman ang lulutuin, mga ginisang sitaw ni Mami, ito ang katapat niya. Mga ginisa, oh. Oh, makikita nyo? Basura po yan. <laughs> At syempre, magbabasura ba sila ng walang takip? Syempre, nilalagyan nila ng takip yan. May partner na takip. Okay? Oh, see? Pwedeng pwede na. Oh, pag magpapakulo ng mga may sabaw para kay baby, mga lugaw, magpiprito ng itlog. Tingnan nyo naman po, sobrang grabe. Sobrang kinis pa. Oh. Sabi niya eh, tapos, yung may-ari, sabi niya, "Pasensya na ha. Yung mga may scratch, itapon nyo na lang." No. <laughs> Sabi namin, hindi namin itatapon. Mapapakinabangan po namin yan. See? Tapos ito, kasya yata to dito. Oh, see? Pwede din po. Parehas siya ng size. Ito lang ang wala. Hindi, ito hindi ko alam kung. Uy, pwede din. Kasya din. Oh. Oh, mami, di ba? Si mami, siya yung nagbibideo, naa-amaze siya. Kitang-kita ko sa mukha niya na naa-amaze siya. Kasi siya yung nagluluto na dito sa amin eh. Ayan. At ito yung, hindi ko alam. Ibang brand to. Ayan, ibang brand.
Pero, ang ganda pa din.
Ganda pa.
Oh. Pag mga malalakihang prito. Pag mga itlog-itlog lang dito. Pag mga isda, relleno, ayan. <laughs> So, pwede na dito. 'Di ba? Grabe, sobra talaga. Sobra talaga kasi sobrang fan po ako sa mga cookwares. Kasi nga po, 'di ba, may Bibalicious Kitchen nga po na ayan, kita niyo, may mga bubble wrap pa. So far, mami, pakunan nga yung mga basura natin. Ayan. So, grabe po talaga dito sa Amerika. Basta lang hindi ka po mapili, hindi ka masyadong maarte na mga gumamit na ito, na nagagaling ito sa mga basurahan nila, sa mga bakura na itata.